Hello mga bossing, ito pa mga bossing ko ay isa sa mga pinakamaganda na dapat meron po tayo sa loob ng ating pong tahanan mga bossing. Yan, ito pa mga bossing ko ay 247 na kabayo, 2, 4, 6, 7. 7 na kabayo na nananakbo mga bossing ko. Yan po ay makakatulong upang sa ganoon tayo po ay mas higit na maka-attract ng swerte. Lalo-lalo na pagdating sa usapin ng kaperahan, negosyo, tagumpay sa buhay mga bossing. Ngayon pa mga bossing ko nais yung mag-avail sa amin, tumawag ka lamang sa 0948-788-9806. Ito naman po mga bossing ko ang isa sa mga pinakamaganda na frame din po natin mga bossing. Ito po ay double dragon, double wealth mga bossing. Tapos yan po ay sumisimbolo ng tagumpay sa buhay, yung bundok tagumpay sa buhay, rurok ng tagumpay. Tapos yung gold mga bossing ko ay para sa kasaganahan. Ang castle mga bossing ko for prosperity rin po ang dulot po niyan. Ito po ay mainam na meron tayong ganito sa loob ng ating tahanan. Kapag sa amin kayo nag-avail mga bossing ko, dahil lahat ng aming mga pampaswerte ay pinapahiran ng langis at ito po ay pinapausukan araw-araw. May kalakip din po ito na panalangin na siksik, liglig at umaapaw at napakaraming blessing na dumating kung sino man ang magdi-display ng aming mga pampaswerte o gagamit ng aming mga pampaswerte. Kaya kung nais po na mag-avail mga bossing ko, tumawag ka lamang sa nag-iisang contact number namin na 0948-788-9806. Hello mga bossing, ito naman po mga bossing ko ang isa sa mga pinakamaganda na dapat meron tayo sa loob ng ating tahanan, maging sa ating kwarto mga bossing ko. Pampalakas po ito ng karisma mga bossing ko, ang ating peacock mga bossing ko, or strong relationship ng mag-asawa or magsing-irog mga bossing. The best na meron kang ganito mga bossing ko na peacock sa inyo pong silid or sa inyo pong salas mga bossing, dahil nag-a-attract po siya ng for prosperity mga bossing. Ngayon pa mga bossing ko, nais po na mag-avail sa amin. Dahil lahat ng aming mga pampaswerte ay dumadaan sa proseso para higit na swertihin kung sino man ang mga bossing nagagamit sa aming mga pampaswerte. Mangyari lamang po tumawag po kayo sa 0948-788-9806. Napakaganda nito mga bossing ko. Oh, tignan niyo po ang ganda. Hello mga bossing, ito naman po isa sa mga nag-a-attract ng kasaganahan, tagumpay sa buhay, ng kalusugan. Ayan po mga bossing ko. At ang additional pa nito mga bossing ko ay meron siyang mantra, mantra Chinese prayer for dream come true mga bossing. Tapos napakaraming lucky coin mga bossing ko, tagusan ng kamalasan at tuloy-tuloy ang pasok ng swerte mga bossing ko. Siksik, liglig at umapaw at maraming blessing ang dumating mga bossing. Ngayon po mga bossing, kapag nais nyo na mag-avail sa amin, mangyari lamang po tumawag po kayo sa 788-9806. Ang aming mga pampaswerte ay dumadaan sa proseso. Araw-araw na pinausukan, may pahid na langis sa pampaswerte at may kalakip na panalangin na kung ano man ang hangarin ng mga bossing ay maging matagumpay sa buhay. Kaya kung nais po na mag-avail sa amin, mangyari lamang po ay tumawag po kayo sa 0948-788-9806. Hello mga bossing, ito naman ang isa sa mga napakagandang disenyo natin mga bossing ko ng frame. Ito po ay may koi fish mga bossing. Ang koi fish mga bossing ko ay sumisimbolo ng kasaganahan. Ang hulo ay para sa kalusugan. Ang mo naman po mga bossing ko ay mabisang proteksyon, gabay at katuparan sa mga pangarap sa buhay. Ang tubig mga bossing ko ay for abundance mga bossing. Tapos gold po mga bossing ko ay for abundance din. At yung bangka na naglalayag na smooth yung daloy, smooth po yung daloy ng swerte po dyan mga bossing yan. At yan po mga bossing ko ay isa sa mga pinakamaganda na dapat meron tayo sa ating salas mga bossing. Kagaya po ito sa salas po namin to mga bossing. Ngayon po mga bossing ko, nais po na mag-avail lang ganito sa amin. Mangyari lamang po tumawag po kayo sa 0948-788-9806.